Hello guys, ngayon araw na ito at nagluto ako ng arsiya at umakyat na nga ako sa upuan at napakataas ng kalan at higit pa doon napakalaki ng pressure cooker na pinaglutuan ko kasi baen man ang dami ko niluto na arsiya, apat na kilo ng bigas at apat na kilo ng karne ng kambing at tinatanggal ko na nga ang karne ng kambing para mahimay ko ang laman nito.
At ayan nga guys, tinanggal ko na nga ang takip. Siyempre, kukuha na natin ang karne ng kambing para ating mahimay-himay na. Sobrang laki po talaga ng pressure cooker na yan. Hindi ko alam kung ilang kilo nga ba ang pwedeng uh, ipa, ipaluto dyan kasi apat na kilo. Siguro mga sampung kilo po ay kasya dyan sa pressure cooker na yan. Napakalaki po niyan. Ay at nakatungtong nga po ako sa upuan para makuha natin ang laman ng karne ng kambing. Kasi himay-himayin po natin yon para ating pong dudurugin para po sa arsiya. Kasi ang dami po namin ngayon bisita. Eh, at yun na nga po. Ayan, ang hirap po ng buhay O F W sa pagluluto pa lang. Ayan, hindi mo alam kung madidisgrasya ka ba, mababanlian ka ba o ano ba. Kaya syempre, tiis-tiis lang tayo ta- para sa ating pamilya. At yun na nga ang kasama ko. Ayan, hindi nila alam na nakabidyo ko. Syempre, malayo sa akin ang aking cellphone. Pero nakabidyo ko. <laughs> Pero ayun, nakita niya. <laughs> Mayroon daw video. Ayan. Ayan, tinanggal ko na ang mga laman. Ayan. Tinutulungan nila ako kasi marami kaming bisita at may pakasal ang aking amo, ang kasal ng kanyang pamangkin. Pero dito lahat sa amin umuho ang tao. Bakit ganun? May ganun po pala talaga. Hindi naman kami, hindi naman yung amo ko ang may pakasal, pero dito umuho ang mga bisita. Ayan, sobrang hirap pero okay lang, titiisin lang natin yan para sa ating pamilya, para mabigyan natin sila ng magandang kinabukasan. Ayan, hindi ko pa nga din makuha lahat ng laman kasi nga tumigas ang kanin. Ang arsiya po ay bigas yun na pakukuluan natin. Malambot na malambot siya, kumbaga sa atin ay lugaw. Pero dito medyo matigas-tigas naman siya. Pero ano siya, para pa siyang malambot lang malambot na para kang naglugaw na natuyo ang tubig. Ganon. Ayan, tinutulungan ako ng kasama ko. Ayan. Sabi niya sa akin, sige, tutulungan niya ako maghimay kung paano ba gagawin niya. Sabi ko, hindi ko alam kung paano natin itong kakabulin ng napakarami-rami nito. Ayan. Hindi ko pa nga din natatapos. Kinukuha ko lang din ang karne ng kambing. Pero napakarami po niyan, guys. Apat na kilo po ata yan o hanggang limang kilo yung aking pinakuluan na yan. At nilagay ko na din yan yung bigas kasi hindi maluluto pag hindi mo pinagsabay. Pero yung karne na yun, napakuluan, napalambutan ko na yun sa pressure cooker na isa.
Pero hindi sapat yun para lumambot siya ng malambot na malambot. Kailangan kasi malambot na malambot yung karne ng kambing pagka inilagay mo siya sa arsiya. Arsiya po kasi ang tawag nila dyan. Ayan. Ayan, at hinahalukay ko pa nga rin. Hinahanap ko kung nasa ng mga laman kasi nasa pinakailalim po siya ng ating pressure cooker na napakalaki-laki. Sobrang laki po talaga ng pressure cooker na yan. Ayan o. At medyo nabanlian pa nga po ako dyan. Ayan. Isa-isa ko siyang kinukuha para mahimay. Sabi ko sa kasama ko, bigyan mo ako ng tubig. Dadagdagan natin ng tubig yan kasi natuyo, tumigas. Eh hindi po pwedeng maging matuyo yun. Para po siyang kalalabasan niya ay kanin. Ilalagyan mo ng sabaw. Eh ang, sir, ang arsiya po ay kailangan siya malambot na malambot na para kang naglugaw. Ganun po ang arsiya dito. Ang haris naman po ay iba po yun. Yan po ay arsiya po ang tawag namin dyan. Ayan. Ayan, pagkatapos niyan, natapos ko na nga kuha na ng karne. Ayan, medyo kumaway-kaway pa nga ako. <laughs> Ayan. Sabi ko, success. Ayan. Hindi ko alam kung narinig niya. Sabi ko, success. Ayan. At lumundag na nga ako. Ayan. At para kuhanin natin ang ano, ang aking pinakuluan na karne. Ayan. At ilalagay ko na nga ang takip. Ayan. Lagyan ko na nga uli ng takip siya. Diyos ko, napakalaki po. Ayan, nilagyan ko siya ng asin kasi hindi sapat yung nilagay ko na asin. Kahit tatlong kutsara na ang nilagay ko, hindi pa rin siya sapat kasi ang, ang kanin po niya ay kalahati po niyang yung pressure cooker na yan. Napakalaki po kasi ng pressure cooker na yan. Ginagamit ko po yan pagka po yung Eid Kabir dito, yung ganyan, o pagkatapos ng Ramadan. Ayan, ngayon po, dyan po muli akong nagluto. Dahil po ang dami po namin bisita. Tapos ipamimigay pa din po ata nila yan. Ayan, tinignan nga ng aking kasama. Sabi nga po niya ay napakadami naman. Ayan, nilagay ko po uli ng tubig yan. Ayan po ang isa pa, ang kasama ng kapatid ng amo ko. Ayan. Ayan, kanilang kasambahay. Ayan. Sila po'y walang kaalam-alam na ako nagbibideo. Ayan, medyo hininaan ko ang ang apoy. Ayan, o, oh, diba? Success. Ayan po ang, lam, ang karne ng kambing. Ayan. At pagkatapos po nilalagay, ayan, nakita niyo po ba? Kalahati po ng pressure cooker na malaki. Ayan, o, oh, super jumbo. Ayan, at syempre, may jarjir dyan. May jarjir. Ayan, ang sauce. Para po siyang saluna. Maasim din po yan na maanghang. Ayan, o, diba? Tingnan nyo naman po kung gaano kalaki ang pinaglutuan ko na yan. Super laki-laki. O, di po ba? Hmm, ayan, isum natin. Talaga pong napakalaki po niyan.
Ayan, at pagkatapos nga po niya, nahihintay lang natin yan ng maluto pa. Lumambot pa siya kasi hindi pa po sapat. Ayan, meron po tayo dyan na uh, yogurt na merong uh, black pepper, black pepper, ayan. At pagkatapos niyan, ako na naman po, ayan, nagpapakiyot. O, syempre, o, oh, fuck, ganun. <laughs> Pagod yan, pero hindi susuko. <laughs> O, diba? Pak, ganun. <laughs> Ganun lang yan, o, pakiyot-kiyot lang tayo dyan. Ayan, o, tinuro ko pa kung gaano kalaki yun, o, diba? Pak! <laughs> Ganun. O, diba? Nagpapakiyot ang inday.
Very busy-busy.
Ang inday niya nagpapakiyot.
Ayan. Jirjir, jirjir na isang katerba. Ayan pa po, isang katerba pa po yan. Ayan. Ganito po sila pagka merong bisita. Meron pa doon isang malaking pressure cooker. Ayan. Ang kasya po dyan ay thirty kilo.
ምንድን ነው አሁን ይሄ?
Ha? Ah, ano? M P wahad sakir nila kadi minakti. Sem semade. Fi minak sem semade.
ምንድን ነው?
Oh, matras lahat.
Ay, ay, <laughs> Oh!